Hi guys, magandang araw po sa inyo lahat. Ito ang kaibigan Jake Pomperada. <clears throat> Welcome kayo sa channel ko. Sa video na nga natin ngayon, pag-usapan po natin ang isang katanungan na maraming tao rin ang nagtataka, no? Bakit maraming mahirap dito sa Pilipinas? Alam ko, alam nyo rin ang hirap ng buhay dito sa Pilipinas kung wala kang pera, wala kang trabaho o negosyo o ano pang source of income. Pag-usapan natin ito. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Maraming dahilan guys kung bakit maraming mahirap na tao dito sa Pilipinas, no? Ito ay bunga ng pinagsamang-samang suliranin, ekonomiya, lipunan at pamahalaan. Narito ang ilang mga pangunahing dahilan. Number one guys, kakulangan sa dekalidad na edukasyon. Marami pa rin ang walang akses sa maayos na edukasyon, lalo na sa mga liblib na lugar, mga bundok, mga bukid. Dahil dito, nahihirapan silang makahanap ng magandang trabaho na may sapat na kita. To add this guys, no, kahit titulado ka pa ngayon, sabi nga nila, maka K-12 graduate ka, pwede ka na maghanap ng trabaho. But sad to say, 4-year course pa rin ang hinahanap ng mga employer kahit sa call centers. Bakit po? Kasi sobrang dami ng mga tao dito sa Pilipinas na walang trabaho. So that's why hindi rin makakompete ang mga newly, ang hindi nakatapos ng 4-year course, mga 2 years, K-12 graduate, senior high, yun po ang dahilan. Ikalawang pangunahing dahilan bakit maraming mahirap dito sa Pilipinas, kawalan ng sapat na trabaho at oportunidad. Mataas ang employment rate at under employment rate, no? Sa bansa. Kahit may trabaho, marami ang kulang sa kita para maiahon ng pamilya sa kahirapan. Unemployment meaning walang trabaho. Underemployment, below minimum wage na 500 pesos more than per day, no? So, may trabaho ka nga pero kulang pa rin. Ikatatlong dahilan guys, korupsyon sa pamahalaan. Naku po, ito po ang malaking problema bakit maraming mahirap sa Pilipinas. Malaking bahagi ng pondo ng gobyerno ang nasasayang or napupunta sa bulsa ng ilang opisyal. Dahil dito, hindi napapakinabangan ng mga mamamayan ang mga proyektong pangkaunlaran, no? So, corruption is very common in the Philippine politics. Bakit po? Gagastos ka every election, bibili ka ng mga boto, no?
So saan mo yan babawiin? Siyempre, kung maluklok ka na sa pwesto. Maliban po sa mga matitinong politiko, pero I can say 95% yun po. May mga racket na mga projects, ghost employees, ghost projects. So wala tayong magawa dyan, guys. Nasa kalakaran na natin, no? Ikaapat na dahilan, labis na pag-asa sa OFW remittances. Alam natin, ang mga OFW ay ang mga bagong bayani ng ating bansa. So, umaasa ang ekonomiya ng Pilipinas sa padala ng mga overseas Filipino workers or OFWs, imbis na paunlarin ang lokal na industriya at agrikultura. Very common yan, guys, no? Dependent talaga tayo sa mga new heroes natin, ang mga OFW, no? Overseas Filipino workers. Ikalima, hindi pantay-pantay na distribution ng yaman. Konti lamang ang may mahawak na malaking bahagi ng yaman sa bansa habang karamihan ay kapos sa kita at oportunidad. Karamihan mga mayayaman ito. Ika-anim na dahilan, guys, bakit maraming mahirap dito sa Pilipinas, kakulangan ng suporta sa mga magsasaka at mangingisda. Marami sa mga pinakamahirap ay nasa sektor ng agrikultura, ngunit kulang ang tulong mula sa pamahalaan, tulad ng makabagong kagamitan, pautang at tamang presyo sa kanilang produkto. Tama po yun, guys. Ibang magsasaka din, wise din, bigyan ng lupa ng pamahalaan, ibebenta, or bigyan ng puhunan, o ubusin lang sa walang kwentang bagay. Yun po ang masasabi ko. <laughs> Ikapito, kalagayan ng kalusugan at serbisyong panlipunan. Kapag may sakit, madalas nauubos ang ipon ng pamilya. Very true. Kakulangan sa murang serbisyo pangkalusugan ay nagpalala rin sa kahirapan. Tama guys, ang mahal kung hospital dito, hindi libre po. Nang binigyan po kami ng asawa ko ng oportunidad makapunta sa Australia, doon guys, libre ang healthcare. Kahit ano pang sakit mo, no, libre. Pero binabayaran mo kung nagtrabaho ka. So, konklusyon natin guys ha, maraming mahirap sa Pilipinas dahil sa pinagsama-samang problema sa edukasyon, trabaho, katiwalian at kakulangan ng suporta mula sa pamahalaan. Para mabawasan ito, kailangan ng maayos na pamumuno, pagpapalakas ng lokal na ekonomiya at pagtutok sa serbisyong panlipunan. Dapat lang guys, kung gusto, yun talaga ang solusyon sa ating problema, no? So, yun po guys ang pitong mga dahilan kung bakit maraming mahirap dito sa Pilipinas. Sana po mapaunlad natin ang ating bansa, mapatulo, may mga investor na pumasok para mabigyan ng trabaho ang ating mga kapwa Pilipino. Yun lang po guys, pakilagay lang po sa comment section kung ano po ang pwede nyong maidagdag sa channel natin. Na comment nyo, mahal ko kayo, ingat po tayo lagi. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Paalam, salamat po sa panonood. Please like and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko.